Sulti-sulti po. Ay, nito oy.
Init boy.
Aray. Aray, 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 aray.
Eh, lango. Lango.
Aray ah. Ah. Nag-aso eh. Isa. Adto meron sa yuta guys, may soon sa atong gitanom ditong sweet corn, atong atoon kay isprehan na na siya. Yan magtanom sa taglain dito, magtanom sa tagmalagkit.
Aliw kong tunol sa One.
Kinila itong gamit mga kaigsuonan, motor lang.
Di lang magkalo. Di lang ko magkalo, te. Init.
Single nga motor.
Ay, sa bata na rin.
Sige, ato na mi.
Asang area?
Taro tong yuta eh.
Yung katauhan?
Atong yuta oh, mga kaigsuonan, klaro kay dinhi in town. Di dapit sa karsada. Ito mi, nya. Ya, dami konsumo oh. Na. Isda og pan, pang snack sa mga nagtrabaho. Na may nagtrabaho ron diri sa atong unity nya atong tagaan sila og pahalipay mao ni atong snacks nga gida. Kay di basta-basta ning magtrabaho ginani mga igsoon eh. Wa hinoy init ron. Pero kaluoy Ginoo, amo ra man sa ning gikalipay ning trabaho kay para magunis ka kahiusahan ba nga di asa tong panaghiusa doon na tay <clears throat> kanang doon na tay mapaabot kay aron nga malipay pod ning atong mga ubang makaigsuonan nga naa sa kawad-on nga makatagamtam pod sila kaisog sa pagpanghalagad tungod sa atong pagtinabangay. Di ay nakakitag bungas bayabas oh, natintal gyud siya mga igsoon.
Intol.
Nguha gyud siya.
Bantay mangayo ka ha. Oh, guys, oh. Da siya konsumo nga. Nga siya, guys. Dala siya konsumo para paniudto na mo dire. Nagtanom mi para sa simbahan organisasyon.
Nagsugba na po mig isda, mantindi lang tagmangko ani kay ah, may laing sudan.
Ah, mo ni atong ikaduhang higayon sa pagtanom diri guys, katulo day. Malagkit na atong gitanom oh, malagkit.
Buguyon ito.
Ang malagkit man akong gibidyohan god.
Sulti-sulti po.
Ay, nito oy.
Mm. Init boy.
Aray. Aray, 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 aray.
Eh, langaw. Langaw.
Aray ah. Ah.
Ikaw ba mga langaw?
Nag-aso eh. Tamis aso eh, ang aso tamis kayo.
Nga. Ay, isla kaayo nga. Hindi ko langaw. Paon ng langaw eh.
Aray ah.
Tumot, tumot.
Sus, grabe.
Ano langaw yun eh?
O mo na naging.
Nauta. Dong Lars, dahil na Dong Lars.
Magbuskatiro na ron. Apilod na kaon langaw. Sa na.
Na.
Basta ito na, giload. <laughs>
Mm.
Natagpaniud to. Balik na ba sa atong trabaho kining pag tanom sa atong malagkit nga binhi is mais. Itong lubi oh. Itong lubi diri. Nag Oh. Ano diri siya mga igsuon ato area. Dako pa kay tamnanan. Ay padapit oh. Kini gi-sprayan na ni siya patay sagbot niya. Wa pa kay ma mapay pag mapay paghuyhoy sa mga sagbot kay bago pa man siyang isprehan. Ini kalugdas na ni, ini kalaya na. Ato na siyang tamnan diha og sweet corn na sad ngadto pa daw ni. Dako kay itong tamnag sweet corn kining duha ka kilo ato ni puli-puli diri. Tanom dako pa ni ngadto ngadtong yuta ngadto pa dong.
Ni atong mga mais oh. Hmm. Ni atong mais. Sweet corn ha, sweet corn. Hmm. Na, dagko na atong sweet corn, klaro na.
Eh, malagkit.
Malagkit na. Apa na?
Tanong naman ko.
Lugi kong pispan ko. Oras sa pagpanguli kay dapat ay service sa hindang. Muna ni hinihinay na mga rig. Arya.